Ayan mga idol, andito naman po kami sa Juan Palasyo. Dito po sa Barangay San Miguel M R F mga idol, nandito po kami. Ah, ito po yung aking kaibigan, Poging Pogi, oh. Po yan. Yan po yung kaibigan kong gwapo. Yan.
Pogi-pogi.
<laughs> Ito po yung mga tinutulungan dito mga idol. Yung mga paralitiko ba ng kwan. Mga binibigyan ng mga sapatos, tulay, wheelchair niya, binibigyan po yan. Mga yan. Po yan. Dami po niya, no? Ang dami. Eh, natulong po ito sa mga mahihirap ba? Yan. Pag ikaw ay ganyan, na-stroke na, bibigyan ka ng sapatos na may bakal. Pag naman di ka nakakalakad, bibigyan ka naman ng wheelchair.
Wala lang medyas kamo.
<clears throat> Wala lang daw medyas eh. <laughs> Langga. <laughs> Oh, kamay, kamay.
Pero may tali naman.
Ay. <laughs>
May tali naman. <laughs>
Ayun lang. <laughs> Andun po sila, nagwa-, naghihintay pa sila doon, no? Naantay pa po kami, ay hindi pa na po kami kompleto ay. Kaya dito muna kami nakatambay, nakaupo-upo lang kami dito. Yan po yung mga ganyan, no? Mayroong ano, bakal, oh. <clears throat> May bakal doon, oh. Yun, oh. Ah, para may kwan siya, makalakad na maganda. Ay pag walang ano, ay nawawala ng balance ba? Yan, kagaya ni Kuya, ayan, oh. Yan. Ayan pa po, oh. Yan. Mga tinulungan yan din eh. Ah.